Hi guys! So panibagong vlog, mini vlog na to eh. Yan na nga, pumunta na ako magsakusina dahil magtutour tayo ng bahay namin. Lumabas na ako dyan, tapos yun na, lalabas na kami. Lumabas na ako, and then yun ang aming tabi ng kusina. Tapos ito na, dito yung mamaya ko ipapakita, and then ang ulam namin ay adobo ata ang ulam namin. Yan yung labas sa tabi ng aming terrace kung saan kami natutulog. Joke lang, di naman natutulog. At yan na nga, at pagkatapos, yan ang sala namin. Medyo magulo lang yung camera ko kasi nga di ko alam kung bakit magulo. Yan na, may mirror mirror pa. Yan na ang aming papunta na ako dyan sa labas para naman tingnan nyo naman yung aming salamin. Bintana namin at parang glass. Yan yung labas namin. Yan ang dinadaanan ng ano, tapos diyan dinadaanan ng tubig sa taas, tubig sa taas. Yan na, bumalik na ulit ako sa loob para i-tour. Yan, pakisubscribe and like naman ng video na to. Or sa buong video ko. Pakisubscribe nga po. Yan na, pumasok na ako sa loob. Yan yung terrace namin maliit. Yan ang mga sapatos and yan yung mga naka-display dyan. Yan yung aming bahay. Yan na. Medyo ito yung kwarto ko na natutulog yung kuya ko, si Kuya Seti.